Lauri Markkanen sa Lakers kapalit ni Austin Reaves at Hachimura. Pero bago yan, may bago na namang updates patungkol kay Al Horford papunta sa Golden State Warriors. Matagal nang kumakalat ang balita na lilipat na si Al Horford sa Warriors, ngunit ang tunay na dahilan ng pagkaantala ay ang sitwasyon ng kontrata ni Jonathan Kuminga. Sa madaling salita, hinihintay muna ni Horford kung paano mareresolba at matatapos ang usaping iyon bago siya tuluyang pumirma. Para kay Horford, mahalaga ang timing at tamang pagkakaayos ng lahat bago niya gawing official ang kanyang hakbang. Ayon sa mga kilalang NBA insider na sina Evan Sidery at Anthony Slater, malinaw na nag-commit na si Al Horford sa Golden State Warriors. Hindi na ito basta chismis o haka-haka lang, kundi isang kumpirmadong desisyon mula mismo kay Horford. Para sa mga fans, malaking bagay ang assurance na ito dahil kahit wala pang pirma sa papel, malinaw na ang landas na tatahakin ng veteranong big man. Noon pa man ay usap-usapan kung tatapusin ba ni Horford ang kanyang career sa Boston Celtics o kung lilipat pa siya ng ibang koponan. Pero ngayon malinaw na ang sagot, ang Warriors ang kanyang magiging bagong tahanan. Isang veterano na may championship experience, kilala sa depensa at respetado sa leadership, si Horford ay siguradong magdadagdag ng lakas at karanasan sa roster ng Golden State. Ang pinakamahalaga, ayon mismo kay Horford, committed na siya. Ang hinihintay na lang ay ang pirmahan upang maging opisyal ang lahat. Kaya't sa oras na matapos ang papeles ni Kuminga, susunod na agad ang opisyal na kontrata ni Horford. Dahil dito may dahilan ng magdiwang ang Dub Nation dahil makakasama na nila ang isa sa pinaka-consistent na veterano sa NBA. Samantala sa papasok na season, ang Los Angeles Lakers ay may ilang pagbabago sa kanilang lineup. Ngayon mainit na pinag-uusapan sa social media ang posibilidad ng pag-trade kay Andrew Wiggins sa Lakers, pero bukod sa usapang ito, patuloy din ang ingay tungkol sa pagkuha nila sa all-star player na si Lauri Markkanen kahit na nagdagdag na sila ng mga bagong manlalaro na itinuturing na upgrade kumpara sa nakaraang season. Sa posisyon ng sentro, kinuha nila si DeAndre Ayton kasama si Jake LaRavia bilang karagdagang wing support at si Marcus Smart para sa depensa. Bagamat hindi ito mga malalaking galaw na makakaapekto agad sa kanilang pag-asa para sa kampeonato, inaasahang magpapatuloy ang Lakers sa pagpapalakas ng koponan sa buong season. Isa sa mga trade na pinipilit gawin ng Lakers ay ang pagkuha kay Lauri Markkanen. Kung makukuha si Markkanen, malaki ang magiging pagbabago sa opensa ng Lakers. Sa loob ng maraming taon, naging problema ang spacing na humaharang sa driving lanes ni LeBron. Sa presensya ni Markkanen, mapipilitan ang mga depensa na bantayan ang bawat posisyon na magbibigay ng balanse na matagal nang hinahanap ng Lakers. Ang potensyal na Ayton-Markkanen tandem ay magpapabago sa power dynamics ng Western Conference at magbibigay ng pangmatagalang pagkakakilanlan sa Los Angeles habang sinasamantala pa ang natitirang panahon ni LeBron. Matagal nang iniuugnay ang Lakers kay Markkanen at mayroon silang sapat na mga asset para sa trade. Ang pitong talampakang versatile big man mula Finland ay kilala sa kanyang scoring, floor spacing at kakayahang maglaro sa power forward o center position. Malaking tulong si Markkanen bilang ikatlong bituin o posibleng ikaapat kung magagawan nila ng paraan na manatili si Austin Reaves. Kung mangyayari ito, ang Lakers ay hindi lang magiging isa sa mga pinakamahusay na koponan sa West, kundi sa buong liga. Kasama sa trade assets ng Lakers ang kanilang unprotected first round pick at ang apat na pick swaps.
Ang mga manlalaro na posibleng matrade ay sina Gabe Vincent, Maxi Kleber, Dalton Knecht at Rui Hachimura. Kung magdedesisyon ang Lakers na ibigay ang lahat para kay Markkanen, malaki ang kanilang isasakripisyo, ngunit tiyak na sulit ang magiging kapalit.